Ilagay na natin ang ating sibuyas at bawang. Okay, medyo brown na yung ating karne. Karne.
Wow.
Oh. Ayan, Diba?
What?
Sa man akong kawali nga magtakbo-takbo man pod. Sana nga siya. Diba? Ng toyo. Oh, sinimplahan na natin yan. Pagkakulo niyan, ilagay na natin yung ating pansit na bago ang ating gulay na dahon. Nandiyan na yung ating mga gulay na bunga. Kuluin lang natin yan. Tapos labog na natin. Tambog na natin yung ating pansit. Tikman ko nga. Kasi di ko natikman yung sauce kanina. Kuha mo nga ako, ano?
Nananahimik na nga to si Guangxi.
Kim, kuha mo nga oyster sauce. Gupitan mo na. Ayan na, di ba? Patuyo na siya. Sakto lang. Nasa baba. Sakto lang yan. Sisipsipin niya yung ano natin. Sipsipin niya yung ating, yan, yung dahon. Yung ating gulay. Konting carrots lang. At napakamahal, no? Ano to binili ko? Hiwa-hiwa na. Para kompleto na yung gulay. May tawag yan, Baguio beans, may carrots, may repolyo, may bell pepper. Oh. Saan ka pa niyan? Pansit.
Lagyan natin ng oyster. Garfield! Garfield! Todo pasaway ka. Di mo gayahin si Isko. Di mo si Isko. Tahimik. Ha? Hindi nangingialam ng pusa. Ikaw ha? Masyado ka. Ayan na. Yan lang yan, no? Di makita kalahating kilong karne. Wala. Di makita. Parang ano lang. Luto na guys ang ating pansit. Oh. Ganyan lang yan. Luto na, ano? Oh, diba? Yan. Pansit. Ayan na.
Ah?
Lagay na natin ito. Ang ating kinton. Hindi natin ito iubuhan.
Wow.
Bato? Aking ano.
Yes!
Kalahati lang ito. Tapos, kalahating bihon. Tawag dito ay bang-e. Bang-e, bang-e. Ayan. Kalahati na ito.
Wow!
Kalahati lang, ha. At kalahati din itong ating pansit bihon. Yan. Iuna natin yan kasi mas maano yan, no? Maano yung pansit niya. Mas matigas.
Ayan, dalawa lang din natin. Pwede na yan. Dalawa o tatlo. Tatlo yata. Tatlo natin. Tira natin yung iba. Kaya konti lang yung sahog natin. Masarap kasi yan pag maraming sahog, no? Ang ating pansit. Kaya yung nagluto, mukhang sahog yan. Mukhang sahog. Yung ating to the rescue sandok. To the rescue sandok natin. Yung kalaykay. <laughs> Yun ang kailangan natin is kalaykay. Yan, ah. Yan. Kailangan natin dito ang kalaykay. Ganyan. Huwag tayo magpansit. At saka, tag dito. Nalaglag ng iba. Tag doon. Spaghetti. Ito rin gamitin natin, ha? Itong ating kalaykay. Ito maganda to kay matigas. Ayan. Baliktad na. Ayan.
Ah?
O, diba? Hirap hiwalayan. Kaya yung pansit, pampahaba ng buhay daw yan. Panatikman ng lasa pala.
Wow!
Nilapag ko na yung pansit.
Ganyan. Diba? Walay-walay na. Kasi minsan, pag kulang sa sabaw yung ating pansit ay hilaw yan, no? Muo yung ating pansit. Hindi perfect pagkaluto. Pag ganyan, mas okay. Sisipsipin pa kasi niya yan, no? Ang ating sauce, ayan. Sisipsipin pa niya yan. Kasi hindi pa siya luto. Oh my God. Nagkalat na.
Ah?
Nagkalat na. Tapos, ang ating gulay, ayan.
What?
Ilagay na natin. Unti-untiin lang natin, ah. Kailangan lang siya ng tamang luto. Matigas kasi yung banda dyan, no?